Resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Mga kababayan, ang kasama ko dati na nakikipaglaban sa gobyernong mapang-api, inabot niya ang tatay noon. Mamaya na siya magsalita. Ito ang mga unang batch na naging NPA na lumaban sa diktadura ni Marcos. Si Ka Peter Caramoan ay nandito. Maya-maya po, magsasalita siya. May isa munang volunteer speaker and then si Caramon na ang susunod. At kung mayroon pong mga kunting tubig dyan, ay pwede pong makahingi dahil uhaw na po ang inyong tagapagsigaw.
Tubig daw, tubig, tubig. Tubig,
Hello. Magandang magandang umuulan na hapon sa mga nandito sa lahat na nakikipag-participate sa Marcos Resign. Ang inihingi lang namin sa iyo, ginagalang ka pa namin, Pangulo. Pero ang panawagan ng mamamayan ay nakasulat sa saligang batas na kapag hindi mo kayang panindigan at hindi mo kayang ito ay itaguyod para sa karamihan, ikaw ay dapat na bumaba.
Marcos baba na!
Hindi ka namin kailangan kung wala kang pakinabang. Hindi ka namin kailangan pagdating sa publicity na iyong ginagawa. Tanda mo, maraming naghihirap, maraming nagkakasakit, pero nasaan ang PhilHealth? Maraming naghihirap, marami ang nagkakamali ng mga OFW. Binebenta mo lamang ang ginto ng pangsarili mong kagustuhan. Magnanakaw po yan. Huwag niyo pong kalilimutan, Pangulo, na ikaw ay inahihalal, ibinoto ng mamamayang Pilipino, at ang mamamayang Pilipino ang siyang tatanggal nito sa iyo sa pagkapangulo. Tandaan, Article 2, Supremacy of Civilian Authority. Baka nakakalimutan mo na hindi ka dapat manatili kung wala kang silbi. Pangulo, pag walang silbi, ikaw ay hindi dapat manatili. Nirerespeto ka namin bilang Pangulo, respetuhin mo ang panawagan ng mayoryang Pilipino na wala kang silbi, bumaba ka sa pwesto dahil hindi yan nakakadaigi sa ating ekonomiya, lalo na sa mga mamamayan na pinahihirapan mo sanhi ng 5,500 flood control project. Bakit bumabaha ang Kamaynilaan? Isang malaking katiwalian yan. Ikaw ang chief architect ng ating bansa.
Pero inaarkitekto mo sa pagnanakaw. Sabihin mo lang hindi totoo, pero nasa iyo nakatutok ang lahat ng daliri dahil ikaw ang leader at inihalal ng mamamayang tao. Pero anong ginawa mo? Binago mo. Nangako ka sa 20 pesos na bigas, wala kang magagawa kung hindi mo gagamitin ang iyong kamay para sa mamamayan na nangangailangan. Lalo na ang mga naghihirap na pinahihirapan mismo ng mga oligarko na kasabwat mo. Mga magnanakaw, ninanakawan ng mga mamamayan, inaalipusta, niyuyurakan, tinatapakan, at kahuli-hulihan, inaalipin. Anong gusto niyong mangyari, mamamayan? Manatili tayo ganito? Imulat ang mga mata! Buksan ang kanyang mga pandinig o ang tenga natin dahil ito ay para sa atin. Article 2, Supremacy of Civilian Authority. Maraming salamat. Huwag niyong patagalin! Palayasin!
Mga kababayan, dumadami at tuloy-tuloy po ang mga... Okay mo muna at tayo ay diyan ka muna, ma'am, at pagpapasalitain kita mamaya. Mga kababayan, pakinggan po natin si Ka Peter Garamon.
Ang Communist Party of the Philippines, New People's Army at yung National Democratic Front. Na sila ang may pasimuno ng pag-iitsa ng Granada sa Plaza Miranda noong August 21, 1971. Matanda ako sa iyo. 16 years old pala. Mr. President, makinig po kayo. When I was 16, 17 years old, minumura ko na yung tatay ninyo. Naniniwala ako na masama ang tatay niyo. At that early age, sandali na po, huwag kayo mag-alala, sasabihin natin yun.
Pakinggan nyo muna.
Natuto po ako sa pamamagitan ng Communist Party of the Philippines. Natuto ako na magalit sa tatay ko. Especially nung kami, alam ko, ang nag-itsa ng granada sa Plaza Miranda para lalong magalit ang mga tao sa tatay ko. Subalit ngayon, inuulit ko, Mr. President, ang nakikita kong, it's not really a formula. Ang nakikita ko pong isang posibleng paraan para pakinggan kayo ng taong bayan, para makasundo ninyo ang sambayanan, makipagkasundo kayo sa mga taong tumulong sa inyo para maging presidente, Ibalik po ninyo sa Pilipinas ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Tatay Digong!
Mr. President, makinig po kayo ha. Ito sasabihin ko sa inyo, makinig po kayo. Balita naman, balita na si Tatay Digong or si President Duterte ay mahinang-mahina na sa ICC.
Sobra, mahina na.
Mr. President, pag yan ay namatay,
Nako!
Mr. President, Bongbong Marcos, makinig ka. Hindi po namin pinagdadasal yan. Iuwi mo na rito. Iuwi mo rito ng buhay. Sapagkat kapag po yan ay nasawi, binawian ng buhay sa ibang bansa, walang kapatawaran yan sa sambayan ng Pilipino.
Tapos na.
Wala pong kapatawaran yan. Pangalawa, palayain mo na si Pastor Quiboloy. Palayain mo na. 9 na milyong followers ang nag-iintay niyan. Na araw-araw ipinagdadasal ka siguro na mamatay ka na. Subalit, kapag pinalaya mo si Pastor Quiboloy, kapag pinalaya mo si Pastor Quiboloy, Mr. President, ipagdadasal ka ng 10 milyon na yan, papasalamatan ka na lumawig ang buhay mo. Batiin mo, magpadala ka ng tao, makipag-usap ka kay Governor Singson, <laughs> kaibigan mo yan. So lastly, Mr. President, naku eh, marami nang galit sa iyo. Hindi lang marami ha. Hindi ko alam kung may natitira pang natutuwa sa iyo. Alam naman ninyo yan at alam naman ng mga intelligence community na nag-uusap-usap yan. Mga retired generals na nagsasalita rito. Hindi ko alam kung may panahon pa kayo, Mr. President. Ayaw nating mangyari yung nangyayari na napapanood araw-araw ng mga kaibigan natin, yung naganap sa Nepal. Nakakakilabot yun, ayaw natin mangyari. Lastly na. Ay nako. Pahuli na po ninyo itong mga makabayan bloc na ito. Kalaban ninyo ito. Bakit kakampi ninyo ngayon ito? <laughs> Anak ng puta. Ang mga taong nagdala sa inyo sa pagiging presidente, mga kalaban ninyo. Ngayon, yung mga tao na kaaway nyo since time immemorial, si Risa Hontiveros, naniniwala ba kayo kakampi niyo yan? <laughs> Inuuto lang kayo niyan, si Risa Hontiveros.
Eh, hindi pa nagpapanti ang galit na sa inyo yan. Paano mo magiging kaibigan yan? Yan makabayan lang.
Hindi nga yan pumalakpak
<laughs> Mr. President, yung mga retired general, I don't know, I don't want to say anything bad against General Charlie Galvez. Diskarte nila. Pero makinig po kayo. Huwag ninyong palakasin ang CPP-NPA. At Mr. President, kapag ikaw, halimbawa, ay biglang nag-resign, bumagsak, ipagmamalaki ng mga komunista na sila ang nagbagsak sa iyo. Ipagmamalaki nila na sila. Ipagmamalaki nila na sila ang namuno sa sambayanan para ibagsak ka. Maraming salamat po at magandang hapon sa inyo lahat.